Pindutin natin yung number one kung kukusa na siyang aandar. Oh. Ayun, oh. Okay na. Ayan, nagkuka na siya. Nag-oscillate na siya, oh. Ayan, ang ganda, oh. Malamig na. Oh, napipress. Ah, hindi pwede. Tama. Ito talaga. Tapos yung spacer niya. Nasa saulo na natin. Ito na yan. Yan, oh, walang sabit. Yan, tama yung ginagawa natin. Babalik na natin yung apat na tornilyo, yung mga mahaba. Ito na yan. I-alignment pa natin yan. Ah, baliktad pala to. Babalik pa rin natin. Baliktad pala siya. Dapat ito nasa baba. Babalik pa rin natin. Baliktad pala yung pagkakabit natin. Yan. Ay, salamat. Tumama na din. Kakabit natin tong apat na tornilyo. Hmm. Yung dito, dito. Yung hindi naman. Naka. Ah. Nasira na. Eh.
Malutong na. Niremedyohan lang natin. Ah, maikon. Dito. Ayan. Yan, tama yung pagkakabit natin, oh. Ganyan siya. Kabit natin. Ah. Ayan, matigas siya. Ang ibig sabihin niyan, disalignment siya. Ayan. Madali lang gawin yan. Ayan, oh. Luwagan natin ng kaunti. Luwagan natin ng kaunti ito. Matigas siya. Wala sa alignment. Wala sa alignment. Hmm. Kung mayroon kang puk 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 lang yan. Ayan. Huwag yan titigilan hanggat hindi lumambot. Matigas. Hindi na mahirap dyan. Baka makapal yung nabili nating bushing. Medyo makapal. Gagawin natin yan, may babawasan lang tayo dyan. Masikip. Dapat yan naglalaro yan. Matigas. Dapat yan lumambot yan. Ipit, ipit. Tatanggalin natin. Ipit siya, ipit. Babawasan natin. Makapal siguro yung bushing na nabili natin.
Babawasan natin. Konti lang ang ibabawas natin dyan. Manipis lang na bawas yan, pwede na.
Apat, balik natin isa.
Ipit kasi siya, ipit. Medyo makapal yung bushing na nabili natin. Konting-konting clearance lang. Okay na.
Gagawin lang natin ito, yan. Ito,
Ito yung nakakaabala sa pag-aayos.
stator.
Pag may mga problema-problema, ginagawa lang natin ng paraan.
Para makuha natin yung lambot ng stator. Ingat-ingat lang kasi may winding baka nasa loob. Yan. Ang gagawin natin, lagyan natin ito. Yan.
Ano ba yun?
Tapos ibabalik natin. Yung pala yung original position, kinakailangan pala pag kinakailangan nasa original position niya. Kung hindi, mahirapan kang mahirapan kang palambutin. Ngayon, lalambot na to kasi naibalik ko sa original. Yan o. Ang ganda na yung wire niya o.
Yan, medyo lumuwag-luwag na.
Yan talaga ang original na position.
Sa uli natin, ito na lang lang ano. Hindi ko na siya tinanggal.
Yan, makapag-penetrate siya. Ayaw pa rin yung kan. Wala pa rin yung freeware na hinahanap ko. Dapat mayroon yan. Subukan natin kung aandar sa number one. Ayaw pa rin umandar sa number one. Sa number two, pwede. Yan, pandarin natin para kumalat yung langis sa shafting at bushing. Maganda na yung improvement. O, hindi mo na kinakailangan pang kamayin para siya uh, umandar. Ayaw talaga. Pandar kaya ng pandarin natin. I-alignment talaga ito ng maigi. Ayaw pa rin umandar sa number one. Kinakailangan kasi mapalambot natin yan. Ayaw lumambot. Malambot na siya. Ayan. Ayan, lumalambot na siya. Marami na siyang ikot. Ayan, gumanda-ganda yung freewheel niya. Kinakailangan kasi umiikot ng malaya yan. Subukan natin paandarin sa number one. Kinakailangan yan, kapag okay na yung freewheel niya, pag pinitot mo sa number one, dapat umikot na siya. Ayun o, umikot na siya. Sasaulin na natin yung mga pinagbabaklas natin. Ayan o, malakas na siya o.
Yan o. Sasaulin na natin. Yan. Kunin natin dito yan sa dati. Sauli natin to sa dati. Natipak na yung ha, malutong na. Hmm. Pwede pa yan kahit, to, na, kahit natipak. Oh, okay na. Yung capacitor. Babalik natin itong capacitor. Ito, hindi ko na natandaan kung saan to. Kung dito, makukuha siya. Ah, dito. Dito yan. Dito yan sa dati. Ito nga, alambre na lang to. Kasi natipak na yung tainga niya. Dahil sa kalumaan na kasi yun. Ang plastic kasi lumulutong yan sa katagalan dahil sa init ng ventilador. Pag umaandar kasi umiinit din yung ventilador. Naapektuhan yung plastic. Nako. Yan, delikado pag naipit yung wire. Madadali tayo dyan. Kinakailangan hindi naiipit yung, yung wire pag naghihigpit tayo. Kasi yung pagmumula ng grounding. Ah, baliktad pa yata. Hindi kakasya yung takip sa sayad. Kinakailangan kasi matandain ka. Tina-, tinatandaan mo kung saan mo binabaklas yung mga gamit. Para pag sa uli, hindi ka baklas kabit. Ah, hindi pwede. Ganun talaga. Dito talaga siya. Tingnan natin kung hindi tayo mahirapan magsauli ng takip nito.
Hindi naman siguro. Yan. Tingnan ko. Ah, maluwag pa. Diyan talaga yan. Sasauli na natin. Yan. Tinanggal mo ko muna to. Kakabit muna natin to. Kailangan niya may paintbrush para malinis. Wala, hindi ko na nalinis. Alisin ko lang yan kahit papaano maalis yung alikabok. Yan, linisin natin yung paintbrush. Yan. Hmm. Tatanggal yung mga dumi. Baka mamaya pag pinaandar natin, yung alikabok pupunta pa sa atin. Hmm. Okay na yan. Tapos yung takip. Ah, sauli natin tong takip. Ito pa lang yung una natin. Meron tong screw sa, sa harapan. Dalawang screw sa ano yan. Ito. Yan. Ayan, magagamit na natin tong ventilador. Hmm. Hmm. Oh. Sunod, itong takip sa likod. At yung lock, bumili na ako ng bago. Ito yan, bagong-bago. Ito yung luma, oh. Tipak na to, oh. Wala na, oh. Ito yung luma. Tingnan, oh. Wala na, tipak na, oh. Hmm. Ito yung bago. Bagong-bago. Lalagay natin dito. Hmm. Yung L C. Punasan natin yung L C. Kahit, kahit pa paano luminis man lang. Yan. Hindi pa naman gaanong madumi. At tanggalin muna natin yung alikabok. Ayan, oh. Daming alikabok, oh. Ayan, oh, malikabok. Kitang-kita yung alikabok. Alisin natin yan.
Ayan, malinis na. Kakabit na natin to dito sa harapan. Yun. Oh. Ayun, may natira pang alikabok. Punasan natin yan. Yan, okay na. Tapos kabit na natin tong takip. I-brush natin tong takip para matanggal din yung mga alikabok. Ah. Yan. Tingnan natin kung ganda na. Kaya may free wheel na, oh. Kasi napalitan na yung bushing. Dapat ganyan. Hindi siya uh, mahirap paandarin, oh. Yan, madali na siyang paandarin. Yan, oh. Ito yung tinatawag na free wheel. Sasauli na natin. Hmm. Hmm, ganyan lang siya. Tumama pa doon sa... Ayan. Ayan, oh. Hmm. Yan. Sasauli natin yung likod. Ganyan lang siya, oh. Tapos yung itong tornilyo. Yung flat washer kaya niyan, nawala pa. Nawala pa yung flat washer. Iwan ko lang kung, lul kung hindi lulusot dito. Ah, lulusot. Dapat yan may flat washer. Nawala pa yung flat washer. Marami kasing gamit dito sa lamesa.
Yung nagpapatagal sa paghahanap ng gamit. Nawala na yata. Ah, ito. Nakita ko na. Pag wala kasing flat washer yan, lulusot yung tornilyo. Hawakan mo lang to para mahuli mo yung kanya. Ganyan lang. Ganyan lang kadali. Ito yung flat washer. Ito yung haharang doon sa arm niya para hindi siya matanggal. Kailangan ko ng maikling screwdriver. Hmm. Yan. Kinahanglan maluwag siya. Pag mahigpit niya, mahihirapan yung ventilador. Tapos, sasauli natin tong takip. Kinahanglan magaling ka dito sa silipan. Yan. Yan, huli na. Yan, huli na. Hmm. Hmm. Ah, madali lang. Oo. Basta sasauli natin to. Sasauli natin to. Yan, oh. Madali lang isauli ito. Sasalpak mo lang yun dito, oh. Hmm, okay na. Testing na natin kung aandar na. Hmm. Testing natin. Pindutan natin yung number one kung kukusa na siyang aandar. Oh. Ayun, oh. Okay na. Ayan, nagkuka na siya. Nag-oscillate na siya, oh. Ayan, ang ganda, oh. Malamig na. Oh, napipreskuhan na ako. Ayan, oh. Okay na. Hmm. Yan, hanggang dito na lang yung ating video kasi umandar na yung ating ventilador. Yan, oh. Sa number one pa lang, pinipindot mo, umaandar na siya. Yan, oh. Makita-kita na lang tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Kaya huwag niyong kalimutan na patuloy po niyong suportahan ang channel na Brother Jhun Tech. Yan. Magkita-kita na lang tayo at pagpalain kayo ng lahat ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Thank you. Maraming salamat.
Mm.